Good morning. Another day, another vlog again, at another blessing. Ayan po, nandito ako sa farm ko ngayon. Medyo concentrate muna tayo dito dahil wala naman tayong project na uh, kontrata sa C C T V. Yan po yung ating mga gulay. Yan na, malalaki na po yung ating mga upo. Ready for deliver dahil magha-harvest kami ngayon. Ayan o. Yan po yung ating mga upo. So last time ito maliliit pa lang ngayon noon. Pero ngayon ayan, magaganda na. Maraming bunga. Ayan po oh, yung mga upo natin. Hmm. Kasi tag-ulan, uh, mabilis lang lumaki yung mga upo. At yung mga patola natin, tingnan natin yung mga patola natin na nagdidilaw na yung mga ano, pero magaganda yung uh, magaganda yung ano niya. Maganda yung mga bunga. So, yan po yung ating mga upo. Hindi na natin na ano pa, nalinis dahil sobrang busy, maraming trabaho. Yan yung mga upo natin, marami, medyo marami na ngayon. Ayan o. So napakagandang tignan dahil marami ng bunga yung ating mga upo. Ayan yung ating mga upo o kandol sa amin. Yan po ang tinatawag naming kandol. Yan na. Yan. May mana, may malaki na kasi. Uh, sobrang laki na, hindi ko nakita yan nung una. At i-update ko rin kayo sa ating mga ampalaya. Update ko rin kayo sa ating ampalaya. Yan na, malalaki na rin yung mga bunga niya. Yan o. Mga ampalaya. So hindi matapos-tapos ang trabaho. Yung kasabihan ng mga nasa abroad dahil galing din tayo dyan. Hindi matapos-tapos yung trabaho pero kailangan tapusin yung kontrata. Ganun lang yun. Ayan, malaki na rin ano. Ayan. Marami na rin bunga. Na yung mga ampalaya natin. Ampalayang mahaba. Hmm.
Yung mga ampalaya. So yung mga sitaw natin, ayan din po. Mga sitaw, maraming bunga din. Ayan o. Oh. Walang, medyo napapabayaan. Wala. Walang gumagawa. Ayan o, yung mga sitaw natin. Marami ring bunga yung mga sitaw. Kailangan ano, may sprayan ulit. Ayan o. Nakakaligta ang pitasin. Kaya sobrang lumalaki. Sayang. Sa atin na lang to dahil sobrang over ano na to. Over laki. Ayaw na ng mga namimili to kasi sabi nila marami ng buto. O yan o. Oh. Pero pwede pa ito. Matamis nga to eh. Matamis na pipino. Po yung ating gulayan. Ayan, mag-harvest kami ng ano, ng patola. Mamaya balikan natin itong pipino. So ayan, harvest ulit tayo ng ating patola. Kailangan mag-harvest ng patola. Tanggalin natin yung mga ano, abnormal na. Kaltong kalampe. Jin. Umuma-harvest, Jin. Si Eugene Boy, naka-uniforme ng RASerr C C T V. Ayan, mag-harvest kami. Tignan nyo. Samahan nyo kami at kami mag-harvest. Maraming bunga ng ating mga patola. Yan o. So, ang problema lang kung saan mga ibabagsak ang mga ito. Okay, hanap tayo mamaya. Walang problema, may sasakyan tayo. Natin kung saan natin bibigay ang mga ito. Panglimang harvest na namin to. Pero medyo matumal yung ano, medyo mura lang kasi. Maraming bunga yung ating mga patola, mura nga lang. So okay lang yun. At ano, importante, may pampalit ng ano, panggastos sa araw-araw.
Yan oh. Mga patolang magaganda. So ganito po yung pag ano namin, pagkuha namin. Uh, after ma-harvest, pagpipitasin na. Yan, hanggang sa dulo na naman. Kaya ang hirap po. Pero no choice. Gusto natin to at saka kakatulong tayo, ganun din. Yan oh. Namin buhatin hanggang doon sa gilid ng ano ng balag. At doon i-impake ulit. So napakaraming proseso yung ano pag-harvest ng ating mga patola. Eh tignan niyo po, mahirap po talagang ano maging farmer, pero napaka-enjoy din. Ayan oh. O, tignan niyo. So ayan na po yung aming mga na-harvest dito sa ano. Uh, dito na banda. Ito na tudling. Yan po. Pangalawang tudling. Ito po yung ano, harvest din natin sa pangalawang tudling. Dito yan, masyado lang masukal. Nako, kailangan ng ma-sprayan to. Mga damo. At yung mga patola at saka pipino, nandiyan lahat. Ito naman yung unang tudling. Yan po. So, marami din, no? Jin. Uy. <laughs> Pagod na si Eugene din. Yan si Eugene Boy. Na masipag at matyaga. Di tulad ng iba dyan. Nasa kahirapan ng trabaho, iniiwan ka. Okay lang din yan. Ganyan lang talaga ang buhay. At least may pagkikitaan tayo na, Jin. Kahit wala tayong C C T V, ano. Yan, buti na lang makulimlim yung panahon. Masyadong mainit, hindi mahirap magbuhat. Okay lang yan. Kasama yan sa trabaho. Ah, magbubuhat kami ni Jin mamaya. Pero okay lang din. Magpansit ulit tayo mamaya, ano, Jin? Jin! Po yung ating mga tanim na patola. Tignan niyo yung bunga niya, oh. Napakagandang tignan. Nakakaaliw sa ano, paningin. So yun nga lang, yun ang problema, mura pa rin yung bagsakan ng patola.